Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay, we have that card. So, new beginnings po yan. Ayan, yung iba sa inyo meron kayong gustong pagbabago na gawin sa life ninyo, pero pinag-iisipan nyo pa or dapat nyo pang pag-isipan, earth signs, kung makakabuti ba yun talaga para sa inyo, yung pagbabago na gusto nyong gawin. Yan. So, we have grounding. So, need nyo po talaga muna is magmuni-muni. Pag-isipan nyo muna talaga yung mga gagawin ninyo. Kasi pwedeng medyo mabibigat yung mga gusto nyong gawin or gusto ninyong pagbabago na gawin sa life ninyo. And pwedeng madami masyadong maapektuhan, earth signs. We have breathe. Mula po ito kay Archangel Raphael. Take several deep breaths and exhale slowly to awaken your energy and to release old pattern. O nga, meron kayong gusto talagang gawin na pagbabago. So, spend time with nature, spend time alone. Yun po yung need ninyong gawin, earth signs. Tingnan natin, ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for earth signs? Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have patience, please. Ayun, wag kayong magmadali talaga ngayong araw na ito. Walk away. Okay, so medyo may natitrigger dito. Kayang-kaya nyo umalis anytime sa isang sitwasyon na to, earth signs, pero kayo pala itong maraming kinoconsider talaga. Ayan, and hanggang ngayon, kinoconsider nyo pa rin yung mga gagawin ninyo. Kasi nga, titignan nyo ano ba yung mararamdaman ng mga tao sa paligid ninyo. We have spiritual teacher. So, you can, ano naman po, ask advice sa mga friends mo or sa tao talaga na alam mo na may mabibigay ba sa yung advice. Pero sana yung advice na ibibigay niya sa'yo, earth signs, ay pakinggan mo, i-consider mo din talaga. Kasi 'di ba, ano yung silbi na nanghingi ka ng advice sa tao na yun tas hindi mo naman susundin. Pero syempre, 'di ba, kayo pa rin naman yung masusunod pagdating sa life ninyo. Okay, I left before you could leave me. So may nang iwan ba sa inyo dito? Ayan, or meron ba kayo talagang gustong iwan na sitwasyon? Meron dito pwedeng natatakot kayo na maiwan ulit. Pwedeng naranasan nyo na yan before, earth signs, at ayaw nyo nang maulit yan ulit. So meron po dito, pwede na, ayan, parang meron kayong energy na ganito ang nafe-feel ko kasi. Okay lang na ako yung mang-iwan kaysa ako yung maiwan. May ganun kayong ano, sabihin natin, meron kayong ganong naiisip pagdating sa life ninyo. Tingnan natin.
Ayan, yung iba sa inyo, baka meron na kayo mga namatay dito na mga mahal sa buhay. Kaya parang, alam niyo yun, parang ang sakit, di ba, pag naiwan ka. Kaya ngayon, parang ayaw niyong magpaiwan. Okay lang namang iwan kayo, basta wag lang kayo maiwan. Medyo naging hard or naging harsh kayo dun sa part na yon. Pero that's reality. May nangyayari po talagang ganyan at may nakakaramdam ng ganyan. Tignan natin, spirit guide. Some of you, siguro hindi pa talaga kayo totally healed sa mga nangyari sa life ninyo, kaya ganyan yung nafe-feel ninyo. So, i-heal nyo muna yung sarili ninyo. Do some grounding, do some meditation, i-accept nyo yung mga bagay na nangyari sa life ninyo para makahinga din kayo dito ng maluwag. Tingnan natin. Ace of Cups. May new beginnings dito. Okay, meron dito. Pwedeng paalis na kayo dyan sa trabaho. Pwedeng may magre-resign dito. Parang sobra kasi na yung toxic energy na binibigay sa'yo ng mga katrabaho mo. Parang hindi mo na ba siya kayang i-handle. Ayan, sobrang nai-stress na po yung iba sa inyo. Kaya ayan, nagbabalak na kayong mag-resign. Pero yun nga, madami kasi kayong kinoconsider kaya pwedeng hindi yan natutuloy. Pero for some of you, ayan, itutuloy nyo na talaga to. Pwede po kasi na may mas maganda pang opportunity na naghihintay sa inyo. So yung death card po na to ay new beginnings din kasi yan. Pagdating naman po sa business, we have Temperance, we have the High Priestess, meron yata kayong, ay, we have the Moon. So meron kayong hinihintay dito na parang big event para sa business ninyo. Ayan, sumali ba kayo sa mga bazaar or ano man tong event na ito? Mukhang ito yung nilulook forward ninyo. Nakikitaan nyo to ng magandang opportunity para mas ma-market nyo pa yung business ninyo, earth signs, or sabihin natin para mas makilala pa yung business ninyo. Yun yung nakikita ko kasi dito. Ayan. So, gagawin nyo talaga tong opportunity. Alam nyo, pwedeng dyan po kayo makabawi. Kung ano man tong event na gagawin ninyo, talagang mabubuhay nyo ulit yung business ninyo. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Pagdating po sa kaperahan, we have King of Pentacles. We have, ayun, focus lang kayo dito. Tsaka medyo ingatan nyo talaga yung pera ninyo. The Magician. Earth signs, ayan no, ang dami-dami talaga ding opportunities para sa inyo, para kayo ay kumita ng pera, saan kayo makakakuha ng pera, napakadami. Kailangan nyo lang talaga is maging matapang dito. At saka, kapag meron kasi kayong inuumpisahan, dapat hindi lang kayo earth signs magaling sa umpisa, hanggang dulo dapat yun. Bigay nyo yung best ninyo. Ayan. So, ito pagdating sa mga investments ninyo, pagdating sa money ninyo, ilaban nyo talaga or pwedeng yung iba sa inyo nga, meron kayong pinaglalaban talaga dito. Pwedeng pera yan, pwedeng mana yung pinaglalaban ninyo dito, earth signs, or pwedeng meron dito pagdating sa trabaho, baka hindi binigay yung, ano yun, yung last payment man ninyo, ano yun?
Nakalimutan ko kung ano tawag doon. Basta yung pag kunwari, di ba, nag-resign kayo, back pay, ayun. Yung iba po sa inyo, pwedeng hindi pa yan binibigay hanggang ngayon. So, ilaban nyo talaga kasi karapatan nyo po yan at makukuha nyo naman talaga siya. Yun nga lang kasi pwedeng pinapahirapan kayo dito. Isipin mo, pag sumuko ka, kanino mapupunta yun? Diba? Sinong nakinabang? Kaya huwag kayong sumuko, earth signs. Ilaban nyo talaga to kung alam niyo na nasa tama kayo at para talaga sa inyo yung pera na yun. Tingnan po natin, Spirit Guide. Mensahe pa po natin. Pagdating naman sa love life. Kamusta po ang love life, Spirit Guide na earth signs? We have 4 of 1. So may kasiyahan dito. Pwedeng may celebration, happy anniversary, happy monthsary po sa inyo, earth signs. Ayan. Pwede rin na ipapakilala ka na ng person mo sa parents niya, or kung napakilala ka na sa parents, sa friends ka naman ipapakilala. We have Queen of Pentacles, so very proud. Mukhang may nagpapagawa ng bahay dito. Kasi ito oh, yung very proud yung energy ng person mo sa'yo, earth signs, or the other way around. We have Five of Pentacles. O nga yung iba sa inyo. Ayan, we have Five of Pentacles. May nagtatampo naman dito. Yan. So, ayan po. May nagpapagawa ng bahay, di ba nakita ko? So, pwedeng ito medyo kulang na sa budget ngayon. Medyo nag-aaway, pero, ayan, sabi ko nga, very proud yung person mo sa your earth signs. So, very proud kayo sa isa't isa. Five of Cups. May 50-50 energy tayo dito. Mukhang may nagkakatampuhan talaga dito. Di ba kayo nag-uusap? Or pwedeng yung mga plans ninyo, wala pa talagang nangyayari kahit isa, earth signs. So, saan ba kasi kayo nakatutok? Ayan po, mas maganda kasi same goal kayo ng person mo at same kayo na nag-e-effort dun sa goals na yon. Hindi pwede na ako lang yung magsasabi tapos ikaw, earth signs, yung gagawa. Mahirap yon. So, dapat same po kayo ng energy, same kayo ng binibigay dito sa mga plans ninyo pagdating sa inyong relationship para mag-work out talaga siya. Tignan natin, ito na po yung iyong wishing candle. So, mag-wish na po kayo. 3 wishes, 3 times nyo pong sabihin. At huwag po kayong mag-overthink. Iwasan nyo po yan kapag tayo ay nag-manifest, nagwi-wish, nagpe-pray. Basta paniwalaan nyo po na mangyayari yung mga winish ninyo. Alisin nyo po yung any doubt sa puso ninyo.
I-seal na po natin ang wishes mo, earth signs. Isa, dalawa, tatlo. Ingat po kayo always. Bye-bye!